Sarong gadan na babayeng umboy ang nadukayan sa laog nin eco bag sa Matiway Street, Purok singko, Barangay San Felipe, Naga City, alas otso kasuodmang aga, Setyembre labing-walo. Basado sa report kan Naga City Police Office, sarong residente sa lugar ang nakadiskubre sa umboy na tulos man na ipinaabot sa kaaraman kan mga opisyal sa barangay asin sa kapulisan. Naaagnas na ini kan madukayan asin pigtutubudan na nasa duwa hasta tulong aldaw ng gadan. Pigdara pa man ini sa City Health Office para sa magkakanigong eksaminasyon.
Um, trying to assess na kung igwa duman ning C C T V sa entrance and exit kaning tinampo kasi uh, ini yung Sitio Matiway medyo ano siya tago. Dai mo siya liblib kasi harani mo lang siya sa sentro, pero dai kaya siya usually inaagihan ng mga tao. And bako man siyang main road pero connecting siya kan tinampo na kan Barangay San Felipe and Barangay Balata. So ini ang connecting na tinampo and yet dikit lang po ang naka-star sa lugar na ini.
Blanko pa ang otoridad sa kung sisay ang nagtapok o nagwalat kan nasabing umboy. Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan kapulisan ngani masusog ang kagibo.
Maganda po ang kooperasyon ng publiko kung ikaw po kumong aram na sarong babae na bados na biglang uh, kung pinagsususpensiyan ta na biglang nangaki, alagad mayo po ning napapahiling na aki, pwede po yan na um, magtao kitang impormasyon kasi pwede po ini mag-lead sa pagkaka uh, kumbaga sa pagkakabisto kang may kagibo kang siring na ining krimen, asin para man po sa mga ina, uh, likayan ta pong maray ang sa mga aki, asin ang siring pong uh, pagbados asin pangaki saro pong regalo na tinao sa tuya kan mahal na Diyos, dai ta po pagsayangon asin dai ta po pagbasang-basangon.
Kasong infanticide ang kakaatubangon na asunto kan kagibo. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.